Isang araw, sa isang gubat ay mayroong tawak na gumagala. Siya ay naghahanap ng ahas upang magamit sa kanyang mga ritual at antigo. Sa wakas ay nakahanap rin ang tawak ng ahas at inilagay ito sa bakol na gawa sa tubo. Habang palayo ng palayo ang tawak ay napagtanto niyang kailangan niyang pakainin ang ahas. Kaya naman nagsimula siyang maghanap ng daga. Maya't maya ay nakahuli siya ng malaki at matabang daga at inilagay ito sa kanyang bakol. Sa loob ng bakol, ang ahas at ang daga ay nasa mahigpit na sitwasyon kung saan ang ahas ay malapit ng kainin ng daga. Ah, ang hangal na tao na ito ay nilagay ako sa bakol. Ikaw lamang ang gusto ko sa panahong ito. Kaya naman ay kakainin na kita.
Sandali! Pakiusap! Pakinggan mo ako! Huwag mo akong kainin at nangangako akong tutulungan kitang makaalis sa bakol na ito. Pareho tayo mamuhay ng malaya muli. Kapag ako ay kinain mo, ay hindi ka na papatakasin pa ng taong ito. At ikaw rin ay mamamatay.
Sinubukan ng daga na kumbinsihin ang ahas, ngunit hindi pa rin naniniwala ang ahas. Kaya naman sinabi ng daga sa ahas,
Kapag hinayaan mo ako mabuhay, ililigtas kita. Makakalabas ka ng bakol na ito at makakakain ng mas masarap na pagkain, katulad ng butiki at iba pa.
Sa wakas ay pumayag na rin ang ahas. Sinabi ng daga ay kakailanganin niyang tumayo sa ulo ng ahas at magbigkas ng dasal kung saan ay silang dalawa ay makakalabas. Ngunit kailangan isarado ng ahas ang kanyang mga mata kapag binigkas ng daga ang dasal. Kaya naman tumalon ang daga sa ulo ng ahas at nagsimulang magdasal. Pagkatapos ng ilang segundo ng pagdadasal, isang butas ang nagawa sa bakol at ang daga ay agad-agad nang tumalon pababa mula sa ulo ng ahas at tumakas mula sa butas. Pagkatapos ay binuksan ng daga ang kanyang mga mata at lumabas gamit ang butas. Siya ay nakatakas katulad lamang ng sinabi ng daga. Ngunit nagutom ang ahas at napagdesisyonan na kainin ng daga na kakalabas lamang sa bakol. Nagsimulang gumapang ang ahas at tinawag ang daga. Daga, o aking kaibigan, nais kitang pasalamatan sa pagligtas sa akin at pagtupad ng iyong pangako. Puntahan mo ako upang mabayaran ko ang aking utang na loob.
Pagtapos ng paghahanap ay nakita ng ahas ang daga, ngunit nang makita siya ng daga ay tumakbo ito papunta sa kanyang lungga. Sinubukan ng ahas na palabasin siya sa kanyang lungga sa pamamagitan ng pagsabi na nais niyang pasalamatan ng daga at gusto niyang makipagkaibigan. Sa tingin ko ay magiging malapit na magkaibigan tayo. Maaari nating protektahan ang isa't isa at maghanap ng pagkain ng magkasama. Lumabas ka diyan, aking kaibigan.
Hindi tayo magkaibigan! Ikaw ay aking kaaway at, at ako rin ay kakainin mo! Nagkunwari akong kaibigan mo dahil nais kong isalba ang aking buhay!
Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan?
Ang pagkakaibigan ay para sa magkatulad lamang! Hindi tayo magkatulad kaya naman hindi tayo maaaring maging magkaibigan!
Naisip ng ahas na ang daga ay masyadong matalino para sa kanya at siya dapat ay maghanap ng ibang biktima at umalis na lamang. Moral: huwag magtiwala sa iyong mga kaaway at mag-isip ng mabuti bago pumayag sa isang kasunduan. Isang araw, sa isang bayan ay mayroong nakatirang doktor. Siya ay isang mabuting doktor at tunay na mahusay sa kanyang trabaho. Halos lahat ng tao sa bayan ay nirerespeto siya dahil sa kanyang mga itinulong sa kanila. Isang gabi, bumubuhos ang malakas na ulan at doon mayroong narinig na katok ang doktor. Nang binuksan ng doktor ang pinto, nakita niya ang isang lalaking nanginginig at basang-basa dahil sa ulan. Ginoo! Sino ka? At bakit ka nasa labas habang umuulan? Pakiusap, tulungan mo ko. Ang bahay ko ay malayo pa at ako ay magkakasakit. Nanghihina na rin ako at hindi ko kakayaning umuwi pa. Sana ay payagan mo akong makituloy dito at alagaan ako habang ako ay may sakit. Sige, pumasok ka dito sa loob at magpahinga na. Ang lalaki nga ay pumasok sa loob habang ang doktor ay binigyan siya ng gamot upang humupa ang kanyang sakit. Kinaumagahan, sinabi ng lalaki sa doktor na siya ay isang panday. Sa nayon, kailanganin ng doktor ang kanyang tulong ay maaari siyang lumapit sa kanya. Pinasalamatan ng panday ang doktor at umuwi. Lumipas ang ilang araw at ang doktor ay naghahanap ng ugat at bulaklak ng Ayurveda sa gubat upang makagawa ng gamot.
Habang siya ay naglalakad, siya ay nauhaw at tumigil upang uminom ng tubig sa malapit na balon. Habang siya ay umiinom, nakarinig siya ng boses ng humihingi ng tulong. Nang tumingin siya sa malayo, nakita niya ang malaking puno na bumagsak sa lupa. Tila ang mga tunog na ito ay nanggagaling sa puno, kaya naman ay tumakbo siya papunta dito. Sa ilalim ng puno ay nakita niya nakakulong ang tigre at ahas sa mga sanga at dahon nito. Tulungan mo ako! Ang paa ko'y naipit sa ilalim ng puno at ako'y hindi makalabas. Ako rin. Tulungan mo ko. Ako'y napalibutan ng mga tangkay at ako'y hindi makalabas. Ang doktor ay natakot sa mga ligaw na hayop at tubiling tulungan sila. Huwag ka mag-alala. Nangangako akong hindi kita sasaktan basta tulungan mo ako. Pinanghawakan ng doktor ang mga salita ng tigre at binuhat ang puno. Nakalaya ang tigre at lubos ng pasasalamat sa tulong ng doktor. Sa susunod na kakailanganin mo ang aking tulong, ako ay iyong tawagin at ako ay dadating upang tulungan ka. Nagpasalamat ang doktor sa tigre at tinulungan ang ahas na makalabas. Nang makalaya ang ahas, pinasalamatan nito ang doktor at sinabi rin na tutulungan siya kapag siya ay nangangailangan. Iniligtas mo ang aking buhay at ngayon ay ibabalik ko sa iyo ang pabor. Kung kailangan mo ang aking tulong ay tatawagin mo lang ako at tutulungan kita. Umalis na ang tigre at ahas at ang doktor ay umuwi na. Lumipas ang ilang araw at ang doktor ay muling pumunta sa gubat upang mangolekta ng ugat at damong gamot para sa kanyang medisina na ginagawa. Ngunit biglang may narinig siyang ungol at akmang aatakihin siya ng isang leopardo. Kinakailangan ng doktor ang sinumang mas malakas at kanyang naalala ang pangako ng tigre. Kaya naman tinawag niya ang tigre. Tigre! Tigre! Iligtas mo ako! Narinig ng tigre ang sigaw ng doktor at tumakbo papunta sa kanya upang siya ay iligtas. Tinakot niya ang leopardo at tuluyan itong umalis. Inimbitahan ng tigre ang doktor sa kanyang yungib at sinabing natuwa ito na tinawag siya ng doktor. Binigyan ng tigre ang doktor ng mga ginto na nahanap niya sa gubat at sinabi na pagkakitaan niya ito. Nang umalis ang doktor sa yungib ng tigre, ay naalala niya ang pangako ng panday sa kanya at pumunta sa nayon. Binigay ng doktor sa panday ang ginto at sinabing ibinigay ito ng tigre sa kanya. Tinanong niya kung maaari ba siyang bigyan ng pera kapalit ng kanyang ginto. Nakilala ng panday ang ginto na pagmamayari ng anak ng hari. Ang prinsipe ay umalis upang mangaso, ngunit hindi na siya bumalik pa.
Naalala ng panday ang anunsyo ng hari. Kung sino man ang makakapagbalik o makakakita sa prinsipe o sa kanyang mga kayamanan ay mapaggagantimpalaan ng mga kayamanan. Sinabi ng panday sa doktor na magantay at kakailanganin niyang tignan ang kalidad ng ginto. Ngunit ipinuslit ito ng panday sa likod ng kanyang bahay at pumunta sa hari upang ipakita ang ginto. Sinabi niya sa hari na may isang lalaking may hawak ng gintong ito at maaari siya ang pumatay sa prinsipe. Nagalit ang hari at pinirusahan ng doktor. Nang kinulong ang doktor sa kulungan, buong lakas niyang sinisigaw na, "Wala akong ginawang kasalanan! Ang ginto ay bigay lamang sa akin ng kaibigan kong tigre. Ang panday ay nagsisinungaling. Ilabas niyo ako rito!" Habang ang doktor ay nasa kulungan, mayroong daga na lumapit sa kanya at sinabing, "Gustong gusto kitang tulungan, ngunit wala akong masyadong maitutulong. Tawagin mo ang kung sino man ang makakatulong sa iyo. Marahil ay darating sila upang tulungan ka." Naalala ng doktor ang pangako ng ahas at nagsimulang tawagin ito. "Ahas! Pakiusap! Tulungan mo ako, ahas!" Nang dumating ang ahas, pinag-usapan nila ang nangyari. Nagkaroon ng ideya ang ahas na kagatin ang reyna. Dahil sa ako ay hindi pangkaraniwan at may kamandag na ahas, walang sino mang doktor ang makakapagpapagaling ng kagat ko. Kakagatin ko ang reyna at doon ay maaari mong ilahad sa kanila ang iyong tulong bilang isang doktor. Lapitan mo ang bantay ng hari at sabihin maaari mong iligtas ang reyna. Pagkarating mo sa kwarto ng reyna ay tawagin mo ako at tatanggalin ko ang lason mula sa reyna. Bubuti ang kanyang pakiramdam at ikaw ay makakalabas. Ang plano ay naisagawa ng maayos at ang hari ay tuwang-tuwa sa doktor. Sinabi ng hari sa doktor na hingin kung anuman ang kanyang gusto. Ngunit sabi ng doktor, "Wala po akong gusto, aking hari. Nagsinungaling ang panday sa iyo. Nakuha ko ang ginto mula sa kaibigan kong tigre. Kung maaari ay parusahan niyo siya." Nagalit ang hari at ipinalaya niya ang doktor habang ipinatapon niya naman ang panday sa kulungan. Moral: huwag magtiwala agad-agad sa mga pangako o sa tao.
Subscribe now. Join the fun and learning adventure today. Let's learn, laugh, and grow together.